Hi guys, ayan. Gagala muna kami ni Madam sa Megamall. Ang init ng panahon ngayon, kailangan nating magpalamig muna dito sa SM Megamall. <laughs> Aray ko. Yung paos ko ba, hindi na gumagaling. SM Megamall. Kasama ko si Madam Robe.
Lentik ka, nag-dessert na kami.
Dessert naman, ay mini sa oh.
Makaka-dessert na.
Akyat uli. <coughs> Anong floor ka ba?
Ako talaga, quit ko talaga yung
Ano? <laughs> Siyempre, sexy yung puwit mo yan. Sexy ka naman eh. Ano ka bang floor, dam? 5 floor?
Pag sure ka dyan, ha?
<laughs>
Guys, pag sure ka dyan, Michelle.
Binablog ko yung body ni madam kasi sexy siya eh.
Sinasabi ko talaga eh.
<laughs> Guys, sexy kasi si madam eh. Ako, uy, hindi ah, maganda yung camera ko. Wala yan, okay yun.
Wala ka.
Saan tayo?
Naman post and
Ayun ba yun? Guys, hindi ako hiningal kasi ano to eh. Hindi ako naglalakad. <laughs> Wait ko na naman. <laughs> Dito na kami, guys. Ano ba floor to? Ay, 5 floor pala dito. 5. Da, magkano ang bleach nila dyan? Yung ganito.
Gusto mo?
Tanong lang kay hindi ko naman kaya yan. Yan, dito kami sa loob. Doctor consult. Guys, 800 ang doctor consult.
Ah, meron pa kayo facial dun, di ba? Facial. Pa-facial mo nga ito sa mga.